Marami ang humahanga sa aktor na si Jay Manalo dahil na rin sa husay nito pagdating sa pag-arte at mga pelikulang ginawa. Pero ang hindi alam ng lahat ay napakabuting ang kapatid ni Jay Manalo at mabuti ring anak sa kanyang ama. Hindi man naging maganda ang mga experiences ni Jay Manalo noong bata pa siya, pero nagsilbing aral ito at tila hagdan nga para makamit ni Jay ang tagumpay sa buhay. Sa isang interview with Aster Amoyo, doon ay isiniwalat ng nasabing aktor ang kanyang experience noong bata pa siya na kung saan ay tumulong kay Jay para maging maayos. Pero ayon kay Aster Amoyo, sa ibang mga tao ay baka daw nagrebelde na kung gano'n ang naranasan ni Jay lalo na't bata pa siya. Sa kwento ni Jay Manalo, grade one pa lang siya ay naranasan na niyang maihiwalay sa mga magulang dahil na rin isang Vietnamese ang kanyang ina at Filipino nga ang kanyang ama. Nakatira noon sina Jay sa ibang bansa dahil na rin sa trabaho ng kanyang ama bilang isang musician. Pero dumating ang panahon na umuwi ang kanyang ama at pati na rin ang kanyang ina sa Pilipinas at nagtrabaho nga sa Olongapo. At later on nagkahiwalay ang dalawa. Doon ikinuwento ni Jay Manalo ang kanyang naranasan bilang bata at kung saan-saan nga rin siya nanirahan. Kaya naman malaking tulong sa kanya ang pagkakaroon ng isang lola na nag-alaga sa kanya. Pero sa mga pagkakataong iyon, kailangang matuto ni Jay Manalo na magtrabaho at kumita ng pera para na rin masustentuhan ang kanilang pangangailangan. Nagpalipat-lipat ng tirahan at maraming tao ang kumupkop sa kanya. Nakaranas din ng pananakit pero sa bandang huli ay nakita ni Jay ang kanyang mga experience na nagdala din sa kanya sa tugatog ng tagumpay. Hindi man natapos ni Jay Manalo ang kanyang kurso, pero nakita ni Jay at nahanap niya ang mga bagay na gusto niyang gawin at ito nga ay ang pag-aartista. Ayon na rin sa interview, nakatulong ang maagang experience ni Jay sa pagtatrabaho at pakikisalamuha sa mga tao upang ito ang maipakita niya bilang aktor tuwing gumagawa siya ng proyekto. Sa kwento ni Jay, naranasan niyang mamulot ng basura, magkalakal at pati na rin magtinda ng dyaryo sa kalye at magtinda rin ng sigarilyo. Naikwento rin ni Jay na tinawag siyang seaman dahil sila yung mga batang naghahanap ng pera sa kanal. Pero hindi alintana kay Jay na naranasan niya mga bagay na ito, bagkus ay naging impluwensya ito ni Jay para ipagpatuloy ang kanyang pangarap na hindi lamang maging mahusay na tao kundi makita ng kanyang pamilya ang kabutihan na meron siya. Doon ay ikinuwento rin ni Jay na meron siyang labing dalawang anak sa iba't ibang babae. Pero ayon kay Jay, maayos ang pakikisama niya sa kanyang tunay na asawa at anim na babaeng meron siyang mga anak. Natuwa rin ang mga fans dahil napakabait din na kapatid ni Jay Manalo. Kaya naman sa kabila ng naranasan niya noong bata pa siya, hindi naisipan na magrebelde ni Jay Manalo bagkus ay tinulungan niya ang kanyang sarili na maging maayos at sa bandang huli ay makatulong pa rin sa kanyang pamilya.